Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yun, ah, ilang araw tayong walang vlog. Pang-apat na ngayon. Uh, si Missus di rin nakakapag-edit. May isa pa sanang video, kaso di makapag-edit. Uh, sa kasamaang palad, uh, dinatna, ano, ah, uh, dinatnan yung ano natin, yung isang kapamilya natin. Si ano, yung bunso natin, si ano, yung pulis, si Tricia. O, yung biyanan niyang lalaki, ano na, ah, pumanaw na. Kaya hindi tayo makapag ano ng mga ilang araw na yan. O kahapon, nag-ano naman tayo doon sa ano, hindi tayo nakalusong. Nung isang araw, lumusong ako mag-isa dahil nagpatubig si Boss Andy doon sa likod. O nag-spray naman tayo ng ano kahapon, ng mangga. Kaya di tayo maka ano, maka nakapag-vlog din. Yun na nga. Tatlong araw na kaga, tatlong araw na kahapon. Wala na yung ano ni Bunso, kaya di tayo nakakapag-vlog. Di, di nakakapag ano si Missus, di nakakapag-edit. Ayan, ah sa kasamaang palad nga, yun. Hindi nga tayo ano, ah, puyat, tapos pagod pa. Ayan, ah, sa buong pamilya ni Boss Risa, sa Umali family, ah, condolence po sa lahat ng family ay Umali. <coughs> Ayan, uh, nag-aaral tayo ngayon para malaman nung ano natin na kung bakit hindi tayo nakakapag-vlog. Eh, yan boss, yung mga tulos natin. Dinala na natin. Ay, si Boss Andy. Wala. Pati yung tinutulusan natin kamatis, naiwan. Dapat tayong mga pamposte. Pero sabi ni Boss Bunak, kuha daw tayo doon sa ano niya, doon sa mga ano nila, kawayan. Malakas yung agos, malabo yung tubig ng ilog. Malamang maano yung ano sa gawin taas. Medyo malakas yung ulan.
Daming dumi yung ilaw. Ano, dumi. Yan mga boss. Hindi mo natin mga kalabaw. Si, Le, si Jenny. Ando si Magda saka si Lena. Ewan ko lang kung nandito si Lena niya. <coughs> Pinapatingin natin kay Boss Bunak kahapon to eh. Napulapot ata si ano. Si Magda. Napulapot. Ah. Napulapot nga. Gutom sigurado to. Hindi nga tayo nakalusong kahapon eh. Pero ngayon na lang siguro. Ngayong araw na to. Ah, ngayon lang. Asa yung anak mo? Baka nandun si ano. Si Jenny. Doon sa ano nila Kuya Melchor. Napulapot siya. Ah, ngayon lang. Bago lang. Pero nakasilong siya. Kahit na uminit, nakasilong. Dito sa Mailong. Doon nakaabot to eh. Yan mga boss. Palulublob natin. Saka pinainom. Dadalhin ulit natin na mamaya doon. O mamayang hapon i-ano din natin yun. Eh, tawag dito. Dadalhin din natin sa ano. Palulub, palulubluban ulit natin tapos dadalhin natin doon sa maluwang.
Oh, mga boss, sinuga ulit natin para makakain ngayong ano, kahit na medyo mainit, kakain niya. Gutom na. Palapot dito. Papaandar tayo ng makina dito sa farm one. Saka sa farm to, magpapaandar din tayo to. <clears throat> Mga boss, papaandar muna tayo makina. Malakas yung ata yung mga hangin ng mga nakaraang araw dito. Madami namatay ng kamatis oh. Tinamaan ng ano. Ayun. Eh. Oh. Ano ng pataba to. Ay. Pero nang kadapa na ano. Nangadapa na. Tinamaan ng pataba to. Oh. Ayun. Nalaga yung ano, puno. Ay, kadami. Hmm. Mamatay. Dami. Mamatay yung mga kamatis natin dito. Makakalahati yata. Oh. Natamatay namatay. Pero mga dumapa no. Lakas yung hangin. Dami namatay. Ayan mga boss yung ano natin dito sa farm to. Ayan. Umiitim na rin no. Medyo against the light lang kaya dilaw. Umiitim na rin siya. Ay. Papangalawa na lang siguro na Kuya Elvin. Naglusong na ng mataba. Kundi bukas sa makalawa yan. Sila magpapangalawa ng ano. Ay.
Di gaano lumaki palay. Maliit. Maliit ang palay. Mga boss, laki ng kamatis, nabuwal na. Eh, may mga bulaklak na. May mga bulaklak na sila. Oh. Wala pang tulos. Dapat dito kayo pumunta eh. Gitna eh. Mga dumalaga na. Kailangan na lang talaga maano to. Malagyan ng letting. Ito talaga namamatay oh. May tinamaan din pala ako dito. Oh. Taba. Hi, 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 hi. Yan oh. Mga nabuwal na. Mga buwal na sila. Huwag na muna natin ano. Pag may letting na lang, doon natin ano niya. Itayo. Para di mabugbog. Nakamatay. Ito. Ibig na rin mamatay ito. Ito yung kamatis. Medyo mano yung puno. Medyo tawag dito. Maselan. Maselan, maselan. Yung kamatis naka, nakahandig na. Papuntang ganun. Ito yung mga ano mulugan. Luluto na kami si Boss Andy. Almusal. Palay natin. Medyo maliit. Maliit ang palay. Hindi gano'ng lumaki. Pangit yung palay natin ngayon. Pangit. Hindi gano'ng lumaki palay. Boss, kain muna tayo. Pagdating na si Boss Andy. Ayun, saka itlog. Giniling na isda. Ininit ko na ka kanina. Naging ano, naging giniling. Ano yan? Ah, pangat. Pangatlong init. Pangalawa lang pala kanina. Kain na muna tayo. Ay, nakakaano yung panahon, no? Makulimlim. Pero kailangan maano pa din yung ano natin. Yung Sasabuyan ulit yung ano natin doon. Ayun, mga boss, nandito na tayo sa farm two. Ayan, uh, nagpandar na tayo ng makina. Patutubigan natin yung ano. Ayan, oh. Hindi sabay-sabay yung ano nung palay natin. Labas nung ano. Ayan. Ito, may nakalabas ng ano, ten percent. O tapos ayun, naiiwan na yung ano. Naiiwan na yung, oo, naiiwan yung ano mga boss. Yung sala-saluyutan. Sa pagka ano natin ng El Salvador. Pagka bomba natin ng El Salvador. Naiiwan na sala-saluyutan. Ah, hindi pa tayo tapos nag ano dito eh. Nag nag-spray. Nung isang araw nga ako lang naglumusong. Si Boss Andy nagpatubig sa kabila. Sa ano? Sa bahay. Doon sa likod bahay doon. Sa kalamansi. O, nagpatubig tayo, di tayo nayari. Kaya nag-spray. Ito, di pa tapos to. Ito, dalawang ano pa, dalawang pasok pa dito. Diretso. Tatapusin natin yung spray ngayon. Dito ba yata yan? Basta dalawang ano pa yan, dalawang pasok dito. Hmm. May talbusin pala dito. Pwede na yata ah. Pwede lang ano, talbusan. May talbusin pala dito. Ano, maganda. Yung nandito sa nakaka, ano, nakakasipsip sa may palay, malalaki. Pero nandito medyo maliliit oh. Hindi ganun lumaki. Hindi kasi napapatubigan ng regular eh. Eh, nagdadamo si Boss Andy. Ano natin?
Yan. Kalulusog oh. Kaso nga lang ano yung dulo. Kailangan ng tubig. Ay ng ano, spray. Yan yung nalinis ng una ni Boss Andy. Ay. Lumilitaw na yung ano. Lumilitaw na yung sapaw ng palay. Mga ano pa siguro to. Mga nasa ten percent pa lang yung lumilitaw. Patataas na. Oh. Lapad ng dahon. Oh. Kaso na ano yung dulo. Kailangan maano to. Ma-spray. Saka mapatabaan. Ay. Mag-i-spray na kaya ako ngayon. Okay. Makapag- wala pang tubig yung ano. Lalagyan muna natin ng tubig yung isang banos. Buting inuna na pala natin yan. Lilagyan muna natin ng tubig lahat. Ay, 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 buhay. Itong inaano ng ano. Naanohan ng pandamo. Nakaamoy. two forty. Pero maganda na rin to. Hindi nga lang talaga nakaamoy ng gamot to kaya nangungulat. Nangungulat. Isa lang pa yung pang ano natin, pandamo. Yung isa, bumubunot eh. Kaya di natin dinala. Ay, nangungulot oh. Nangungulot sila. Kulang din sa tubig to. Wala. Kulang pa yung katawan natin. May inaalagaan kasi tayo kalamansi sa mangga sa ano eh. Sa, ba, sa baryo. Kaya nagkukulang pa yung ano natin, katawan.
Kailangan pa ng isang Boss J J saka isang Boss Andy. Para kapag ano, pag nag hindi tayo lumusong dito, may maiiwan. <laughs> Kailangan pa ng isang Boss Andy saka Boss J J. Kaya na ano siguro to, natutubigan. Malaki na rin. Kukulang din kasi sa tubig eh. Yun mga boss. Muna. Punta muna natin yung kalabaw natin, yung bulo. Sumama daw kay Kuya Melchor. Nandito daw sa Kalangya. Dito. Sa may kina... Doon sa ano nila Kuya Eddie doon. Ay. Hindi pinakibugaw pabalik doon sa ano natin. Doon sa mga hinahin niya. Sumama daw. Tapos nagpaiwan sa may Kalangya. Ewan ko saan gawi sa Kalangya nito. Yan mga boss, yung bulo natin. Ito, malapit na sa ano to, sa baryo ng Santa Isabel. Malapit na. Psst. Sinusundo natin. Uh, Mai. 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 Babad muna natin yung kalabaw. Gusto na tayo dito. Mai. Mai. Ay, Lena. Saan saan ka pumupunta? Sumama kay Kuya Melchor. May bulugan. Ito pala sinasabi nilang bulugan dito. Yan o. Hey, Lena. Sumama kay Kuya Melchor, tapos di naman sumama hanggang baryo. Paiwan. Eh, layo ng iikutan natin. Ano kaya mas malapit dito sa iikutan natin dito sa may daan talaga? O babalik tayo dito sa inikutan natin. Malayo din eh.
Lena! Layo ng iniko ng pinuntahan mo. Go! Ito pala yung sinasabi na ng bulugan dito na hindi pa nakakapon na kalabaw. Baka pag naglandi si Lena dito pumunta. Nakaano siya ng ano dito ah. Pinagod mo pa si yung nanay mo. Malayo yung, malayo yung linakbay niya. Yan mga boss. Sundo na natin si Lena. Ay, Lena! Yan. Pinabubuan mo natin yung inahin. Pagod. Malayo yung linakad. Sumakit yung feet natin sa kakasakay kay Magda. Sa layo ng linakad. Ano, aalis ka pa dyan? Kalabong naman yung iniikutan mo. Hapon na. Yan mga boss. Kuha tayo pagkain ng kalabaw. Saan pagkain ng kalabaw natin? Kaano nang pinag ano nila? Nila Kuya Elvin. Tubo-tubuhan. Dami na pinagkuhanan nila ngayon ah. Sirado, isang bangka na naman yan. Isang bangka.
Yung pinagkuhanan nila, kukunin natin. Wala eh. Nauna tayo kumuha. Walang pagkain yung kalabaw natin. Ayan, mabas nakakuha pala tayo sa kate. Ayan, bali tatlong bigkis nakatamtaman. Ayan, pinatay na rin ni Boss Andy yung makina kanina dito. Ayan, pinipalay natin oh. Parang may iwan nga sa lugit ah. Ayan, gabi na naman. Ay, gabi na naman. Papauwi na tayo nito. Papauwi na kami ni Boss Andy. Dapat mag-aano tayo kanina. Mag <coughs> Pag dito. Mag-spray. Kaso kinuha natin yung kalabaw. Baka mawala dun. Baka sumama ang punta sa baryo. Ayan, ayan, ayan. Ayan mga boss. Bilugan yata ng buwan ngayon, no? Ayan, no? Tangke. Full moon siguro. Dito tayo sa uh, San Mateo. Medyo madilim na. Buti na lang ha, may buwan. Yun mga boss. Pauwi na tayo. O si Boss Andy ay may sakay na ano, single. <clears throat> O paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Ah, maraming pong salamat sa pagsama sa amin maghapon ni Boss Andy. Yan, ingat po kayo palagi. God bless. Yun. Kita-kita na lang po tayo. Next upload.